Mag-i-intro na ba ako? <coughs> Bukas na to? Hello guys! Magandang umaga! Nahihiya kasi ako. Hi everyone! For today's vlog, andito po tayo sa Buyan Pavilion. Dito lang yan sa Ruifang District. Explore natin ang Buyan Pavilion. Guys, malamig sa totoo lang. Ten! Tingnan niyo yung paligid namin. Yee! Ang lamig! Diyan is ano niyan eh, sa may Jiufen na ata yan eh. Paliko-likong daan. Ang lamig talaga guys! Let's jog. Kaso nga lang walang CR dito. So pag pupunta kayo dito, bago kayo umakyat ng bundok, mag-CR muna kayo, magpagas, o kaya magbaon kayo ng kahit biscuit o kaya tubig para hindi kayo magutom. Tadaan!
It is a race for time, what I'm doing here. Losing fuel as I reach the atmosphere. I wanna stare at the sun without a shroud.
Bili tayo ng sausage! Let's eat sausage!
Stand by me.
Para bundok.
작은 허저 하지 마.
Baby, nailak.
Yes, madam baby.
Madam baby.
To you.
Madam baby.
Madam baby.
To you.
To you.
Pupunta na kami sa next stop. That is Shumei Observation Deck. Oh, dito pala tayo hihinto. Dito na pala yun. Hello guys! Nandito na tayo sa pangalawang stop natin. Dito sa may Shumei Observation Deck. Bababa kami ng konti dyan para dun sa trail para makita natin yung kagandahan ng paligid. Tcharan! Oh, diba? Ang ganda. Oh, diba? Guys, yan is the Teapot Mountain.
And this one is the Keelung Trail. Yan yung trail na yan. O, diba? Ang taas. Tapos yun, hindi ko alam kung anong pangalan ng island na yun guys eh. Ano yun oh? Anong tawag ng island kanina?
Ano? Tawag dito?
Turtle?
Hindi, hindi.
Turtle.
Oo yata, turtleneck.
And then yan is yung Keelung Islet. Little Island sa Keelung. Yeah. Yan. Dito, itong daan na to is hindi na kami tumuloy kasi wala naman siyang ganong view sa baba. So yung view niya dito lang talaga sa may observation deck na to. Ang ganda ng paligid natin guys, diba? Kabundukan at ang dagat Pasifiko. Yes! So, ano pang hinihintay nyo? Tara na, mga motorista. Maganda kasing maggala ngayong winter guys kasi kahit mainit, malamig siya. Alam mo yun, hindi nakakapaso yung init niya. Dito ko lang nakatayo. Yan, ganyan. Nag-iisip. Nag-iisip ng mga pangarap sa buhay. Ng mga adhikain sa buhay. <laughs> Adhikain. Yes naman. Lagi nating isipin yung mga positive. Let the negative flew away by the wind. Oh, English yun! Guys, pupunta na tayo ngayon sa Jinguashi Geopark. So, let's see. Tara! Let's go!
How was I to know? If I let you go, it'll be alright. Only goes to show, you never can tell how it's gonna be.
Hello guys! Nandito na tayo sa pangatlo nating stop dito sa may Jinguashi Geology Park. Nandito tayo. Maglalakad lang tayo dyan ng konti. Makikita natin itong mga to. Tapos yung Benshan Geopark. Lakad tayo. Ano yan?
Kaliskis ng dragon.
<laughs>
Ah, marmol na ginawang ganon.
Tingnan nga natin. What's this? Anyone can explain what is this? Ay, ang galing naman. Yung mga pinagtabasan ng mga marmol, ginawa nilang ganito. Ano to? Buntot ng buhaya? Mga pira-pirasong mga ano, marmol. O social, di ba? Oo.
Galing. A waste can be an art. And that's the example of it. Galing ko doon, guys. Ayun, oh, tingnan niyo may, ano yan, stone. Guys, this is a mining area before, in the old, old times. And <laughs> ito yung ano, kasi may gold museum dito, baby eh.
Baka may gold sa loob niyan.
So, ibig sabihin, meron ngang ano, may mga rocks dito na may mga contains ng gold, no? So, pagpatuloy na natin ang ating paglalakad. Ayan yung nakita natin kanina, oh, yun yung Keelung Trail. Ang liit kanina ng Teapot Mountain, guys, di ba? So, ayan, oh. Yes, tignan mo naman, guys, ang view ko habang naglalakad dito, oh. Oh, di ba? That's the Teapot Mountain! Yes! Isang araw, aakyatin kita. Teapot Mountain. Just wait. Narating na namin ang Benshan Mine. Look, literal lang ng mga bato, guys. Pero ang ganda-ganda niya kasi. Pero ito na yung view ko. Tcharam! Ito nyo. Grabe yung mga batong laki. Ano kaya to? Tinabas nila. Oh, diba ang taas? Welcome to Benshan Mine! Ganda, no?
I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that. Too cool, but I want her to. Oh yeah.
Hello everyone! Welcome to Benshan Mine! Tingnan yung view dito. Di ba ang ganda? Galing! Taiwan. Very good. Hindi nyo sinasayang yung inyong kalikasan. So guys, this is the last stop for our road trip, the Golden Waterfall. This is the Golden Waterfall! Ang ganda niya, guys! Tara! Ang lakas ng tubig niya. Akala ko wala siyang tubig ngayon kasi winter. Nasa gilid lang siya ng daan, guys.
Nasa baba lang siya ng Jiufen, guys. Kaya kapag pumunta kayo doon, daanan nyo na dito para makita nyo rin. Pero dapat, punta kayo dito ng may, ano pa, may liwanag pa. <laughs> O, diba? Ang dami mga bisita, oh. Oh. Kanya-kanyang aurahan tayo dyan. Gusto ko ring umaura. Ang ganda, no? Yun guys, ang dami pa rin napunta ngayon, no? Ang dami pa rin ano, nag-i-stop over dito ng mga kotse para lang makita yung kagandahan nito. Yes, and that's all for today's video. Nakompleto namin yung apat na balak namin talagang puntahan. Nag-enjoy talaga kami kahit malamig. So, yun. Hanggang sa muli.
I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that.
Paalam! Oh.